Ang inakalang sore eyes, tumor na pala sa utak. Yan ang kalunos-lunos ngayong lagay ng isang bata sa Rizal. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Kaawa-awa ang sitwasyon ng isang batang lalaki mula Rodriguez, Rizal. Iniinda kasi ng bata ang kanyang sakit na hanggang ngayon ay hindi pa maipagamot. Malayo sa dating masigla at masayahing bata ang sitwasyon ngayon ni Manuel, anim na taong gulang. Nakaluwa na kasi ang isa niyang mata at nangangayayat na.
Yung sakit po ni Tutoy, namula lang po yung mata niya pagka-uwi po galing po siyang ilog. Tapos simula po noon, lumaki na po yung mata niya po.
Kwento pa ni Jenny Rose, nauna na nilang napansin ang pamumula ng mata ni Manuel. Kinabukasan, bigla na lang lumaki at lumuwa ang kanyang isang mata. Dalawang buwan pa lang ang nakakalipas nang magkasakit ang kapatid, pero mabilis daw itong lumala.
Sa ngayon po ang nararamdaman po ng kapatid ko ay sobrang sakit po ng ulo niya na halos iampas niya na po yung ulo niya. At hirap na po siyang huminga ngayon at hindi na po siya kumakain.
Labas-masok sa ospital si Manuel dahil madalas siyang mamilipit sa sakit. Ang paliwanag daw sa kanila ng doktor, may tumor sa utak si Manuel. Base pa sa mga lab test, posibleng kanserous ito. Hindi pa siya maoperahan dahil hinihintay pa nila ang resulta ng biopsy. Pero isang problema, tanging tatay lang nila ang naghahanap buhay. Ang kinikita nito, sapat lang sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang kanilang ina naman, nag-aalaga sa kanilang anim na magkakapatid na pawang mga nag-aaral din.
Sa ngayon po ay hindi po talaga kami okay. Yun po talaga yung totoo. Sa ngayon po, walang-wala po talaga kami ngayon at inuutang po namin lahat po ng pinapabiling gamot. Ngayon po ay hindi pa po siya naoperahan at marami pong gamot na pinapabili. Sana naman po matulungan niyo po kami. Kahit kunting tulong lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.